ang Land of Promise ay maaaring nasaktan sa mga negatibong mga paniwala tungkol sa kaligtasan, ngunit hindi maitanggi na ang turismo sa magandang isla na ito ay umuusbong ng mabuti. Ang Mindanao ay hindi lamang tungkol sa mga iba't ibang kultura at relihiyon, kundi ay tahanan din ito ng mga white sand islands. Habang ang pagtukoy ng eksaktong specific white sand beaches sa Mindanao ay subjective at nakasalalay sa mga individual ang kagustuhan, maraming mga beach ang makikita para sa kanilang nakamamanghang puting buhangin at malinaw na tubig. ten White Island ng Mindanao. Sampu. Island Buena Vista Beach, Davao Oriental. Ang marangyang isla ay isang apat na ektaryang eksklusibong paraiso ng malago tropikal na greenery at matangkad na mga puno ng palma na napapaligiran ng puting pulbos na sandy beach sa gitna ng kristal na malinaw na tubig ng Davao Gulf. Ang isla ay malawak na kilala para sa mayamang pagbuo ng mga coral reef at masaganang buhay sa dagat, at itinuturing na isa sa mga nangungunang snorkeling at diving na mga patutunguhan sa Davao. Ang island ay isang eco-friendly na isla, at tahanan ng Hawksbill Turtle Sanctuary. Ang lugar sa paligid ng isla ay idineklara na isang lugar na protektado ng dagat ng pamahalaang lungsod ng Samal, at ang Department of Environment and Natural Resources upang makatulong na mapanatili ang malinis na estado nito, at matiyak ang pagpapanatili ng tirahan ng ilang mga species ng dagat na endemiko sa nakapalibot na lugar. Siyam. Duyos Beach, Dinagat Island. Ang Duyos Beach ay isang kaakit-akit na kahabaan ng puting buhangin sa pamamagitan ng pagswaying ng mga puno ng palma at pinalamutian ng isang nakamamanghang sandbar, isang tunay na paraiso para sa mga mahilig sa beach. Nag-aalok ang resort ng iba't ibang mga amenities. Ang mga bisita ay maaaring mag-relish ng paglangoy sa mga kristal na malinaw na tubig, maglakad sa kahabaan ng baybayin, o simpleng magpahinga sa pamamagitan ng lounging sa malambot, puting buhangin. Ang setting ng beach ay nagbibigay ng isang kaakit-akit na pagtingin sa mga kalapit na isla at isang mainam na lugar upang makuha ang mga nakamamanghang eksena sa paglubog ng araw. Bilang karagdagan, para sa mga explorer na masigasig sa isla hopping, maraming mga kalapit na beach, nakakaintriga na mga form ng bato, at kalapit na mga atraksyon upang matuklasan. Walo. Dahican Beach, Mati. Ang beach na ito ay kilala para sa pitong kilometrong kahabaan ng puting buhangin, crystal clear turquoise waters, at sikat sa mga swimming and surfing. Ang beach ay isang kilalang beach na matatagpuan sa Mati City, Davao Oriental.
Kilala sa nakatagong pamumuhay na baybayin, eksena sa pag-surf, at magiliw na mga lokal, ang beach ay isang tanyag na patutunguhan para sa parehong mga naghahanap ng thrill at mga naghahanap ng pagpapahinga. Ang beach din sa kasaysayan na makabuluhan bilang isang site ng pugad para sa mga pagong sa dagat, na may pangalang Daikan, mismo na nagmula sa salitang dahik, na nangangahulugang pugad na lugar, ayon sa isang post mula sa lokal na pamahalaan. Pito. Panampangan Island, Tawi-Tawi. Ang island sa Tawi-Tawi Islands ay isang nakamamanghang nakatagong hiyas sa timog na rehiyon ng Pilipinas. Sikat sa pagkakaroon ng pinakamahabang sandbar sa bansa, ang matahimik na isla na ito ay ipinagmamalaki ng pulbos na puting buhangin na lumalawak ng higit sa tatlong kilometro sa turquoise waters. Ito ay isang dapat na makita para sa mga naghahanap upang galugarin ang malayo sa mga maraming turista. Ang pristine white sandbar ng Panampangan Island ay ang pangunahing pang-akit, napapaligiran ng kalmado, malinaw na tubig na perpekto para sa paglangoy, paglubog ng araw, at pagkuha ng mga nakamamanghang larawan. Ang sandbar ay kumukonekta sa Basibuli Reef, na ginagawa itong isang tanyag na lugar para sa mga aktibidad ng snorkeling. Ang isang sikat na travel blogger ay tinawag ito bilang Finest White Sand Beach na napuntahan niya. Anim. Mantigue Island, Camiguin. Ang Mantigue ay isang maliit na isla na matatagpuan sa three point five kilometro mula sa baybayin ng lalawigan ng Volcanic Island Province of Camiguin. Kilala rin bilang Magsaysay Island, ito ay may fourth na ektarya ng greenery na may isang gleaming white beach powdery coral sand. Dati itong tahanan sa isang nayon ng pangingisda hanggang sa ipinagbawal ng gobyerno ang sinumang mga lokal na manirahan doon at idineklara ang isla ng isang protektadong lugar at santuario para sa mga pagong sa dagat. Ang isang bahagi ng isla ay isang white sand beach na may mga coral sa baybayin, at ang kabaligtaran na bahagi ay nagbibigay ng isang malalim para sa snorkeling at diving. Ang island ay maaaring maabot ng light watercraft sa dalawampu't lima hanggang tatlumpu minuto mula sa mga barangay Benoni, San Roque o Binaliwan, lahat sa bayan ng Mahinog. Ipinag-uutos ng pamahalaang panlalawigan ng Camiguin ang lokal na pamahalaan ng Mahinog bilang opisyal na tagapag-alaga ng isla. lima. Britania Group of Islands, Surigao del Sur. Ang islands ay isang kumpol ng mga isla na matatagpuan sa San Agustin, Surigao del Sur.
Ito ay naging isa sa mga pinakatanyag na atraksyon ng turista ng lalawigan dahil sa mga pulbos, puting beaches at clear turquoise waters. Ang pangalan ng island group ay kinuha mula sa barangay kung saan kabilang ito, Barangay Bretania, na nagmula sa form na Greek na Britannia, na nangangahulugang isang koleksyon ng mga isla na may mga individual na pangalan. Ito ay mga isla na pwede mong puntahan sa pamamagitan ng island hopping. Ang bawat isla dito ay nagtataglay ng puting buhangin. Karamihan sa mga paglilibot na nagpapatakbo sa Britannia Group of Islands ay bumibisita ng hindi bababa sa apat na mga isla mula sa buong pangkat. Ang unang paghinto ay karaniwang Bozlan Island, ang pinakamalaking sa lahat ng mga isla. Nagtatampok ito ng isang mahabang kahabaan ng pinong puting buhangin na beach at mga formation na nakapagpapaalaala sa mga natagpuan sa El Nido, Palawan. Apat. Blue Lagoon, Dinagat Island. Ang lagoon ay isa sa mga pinaka-kaakit-akit na likas na atraksyon sa Dinagat Islands, isang liblib na lalawigan sa rehiyon ng Caraga ng Mindanao. Nakatulog sa loob ng malago na mga bangin at mga nakabalot na rock formations, ang nakatagong hiyas na ito ay kilala para sa kalmado, kristal na malinaw na tubig na sumasalamin sa isang nakakagulat na lilim ng asol. Napapaligiran ng siksik na kagubatan at dramatic limestone walls, ang Blue Lagoon ay nag-aalok ng isang mapayapa, parang panaginip na makatakas na perpekto para sa paglangoy, kayaking, at tahimik na pagmuni-muni. Ang liblib na lokasyon nito ay ginagawang isa sa mga pinakamatahimik at underrated na mga patutunguhan sa Pilipinas. Tatlo. Naked Island, Siargao. Ang Naked Island ay isang dalawandaang metro haba na guhit ng pulbos na puting buhangin na matatagpuan sa timog na baybayin ng Siargao Island sa Surigao del Norte. Ang puting isla ng sand ay ganap na hubad, sa makatuwid ang pangalan nito. Dahil walang mga puno sa isla upang magbigay ng lilim, ang isla ay mas angkop para sa isang mabilis na pagbisita sa isang paglalakbay sa isla hopping ng Siargao. Ang naked na beach nito ay gumagawa din para sa isang mahusay na lugar upang magbabad ng ilang araw kung nais mong maligo. Samantala, ang nakapalibot na malinaw na tubig ay perpekto para sa paglangoy kung nais mong makatakas sa init ng araw. Pwede kang mag-island hopping para mapuntahan mo rin ang iba pang White Island tulad ng Corregidor Island, Daco Island, at Guyam Island.
Dalawa. Gumasa Beach, Glan Sarangani. Ang beach na matatagpuan sa Glan Sarangani ay isang tanyag na patutunguhan na kilala sa puting buhangin at malinaw na turquoise waters, na binansagan bilang Boracay of Mindanao o Boracay of the South. Nag-aalok ito ng isang tahimik na kapaligiran na mainam para sa pagpapahinga, paglangoy, at paglubog ng araw at isang mahabang crescent beach na may mabuhangin na baybayin na mag-iiwan ng mga yapak habang naglalakad ka rito. Halos isang oras na biyahe palayo sa General Santos City. Ipinagmamalaki ng Gumasa ang isang anim na kilometro na puting beach sa isang cove na hugis ng crescent sa silangang baybayin ng Sarangani, na nakaharap sa dagat ng Celebes. Dahil sa fine, powdery sand na nakapagpapaalaala sa White Beach ng Boracay, nakuha din ito ang pangalang bilang Small Boracay of Mindanao ng mga lokal at manlalakbay. Isa. White Island, Camiguin. Ang island ng Camiguin ay isang magandang bisitahin para sa sinumang manlalakbay na naghahanap ng pinakamahusay na puting beach ng buhangin sa Pilipinas. Kasabay ng pulbos na baybayin nito, ang isla ay kilala sa pagkahilig nitong baguhin ang hugis depende sa tubig. Dahil ang isla ay ganap na hubad, perpekto ito para sa paglubog ng araw at isang nakakarelax na paglangoy sa mga nakapalibot na tubig. Ang White Island ay isang uninhabited white sandbar na matatagpuan mga one point four kilometro mula sa hilagang baybayin ng Mambajao sa bulkan na isla ng Camiguin sa Mindanao. Ang isla ay horseshoe-shaped, bagaman ang mga pag-agos ay patuloy na binabago at binago ang eksaktong form nito. Walang mga puno o kanlungan ng anumang uri, at ito ay binubuo lamang ng mga puting buhangin. Maaari mo ring tamasahin ang isang hindi nababagabag na pagtingin sa baybayin ng Camiguin mula rito, kasama ang isang magandang tanawin ng Mount Hibok-Hibok at Mount Vulcan. Kung pupunta ka sa nakapalibot na tubig, makakahanap ka ng maraming mga corals na may iba't ibang uri ng isda.